Makailang beses mang nabigo sa pag-ibig, hindi ito nakahadlang kay Michelle Madrigal na patuloy na maniwala at paulit-ulit na buksan ang kanyang puso. Katunayan, mainit na pinag-uusapan ngayon ang patungkol sa bagong lalaking nagbibigay kulay at kasiyahan sa kanyang buhay. Kilalanin natin ang lalaking papakasalan ni Michelle. The Philippines Showbiz List presents Michelle Madrigal magpapakasal muli sa kanyang bagong fiancé. New relationship. Sa Instagram post ni Michelle noong May 24, 2024, kung saan ay nagbahagi siya ng video niya sa Austin, Texas restaurant na Hillside Pharmacy. Ang video ay nagsisimula sa text na naglalarawan nito bilang date night na mayroon lamang na nakikitang mga bisig, katawan at kalahating bahagi ng lalaking kasama ni Michelle. Ang caption sa post ay naglista ng lahat ng pagkain na kanilang in-order. Ngunit ang talagang nagpatuon ng pansin sa kanyang mga taga-subaybay ay ang kanyang voice-over kung saan ay tinatawag niya na fiancé ang kasamang kadate. Sa umpisa ng video, maririnig na sinasabi ni Michelle, "Hey y'all, so I took my fiancé to dinner to Hillside Pharmacy last night." Pagkatapos ay pinakita niya ang kanyang suot na mahinhing floral dress kasunod ng mga clip ng mga pagkain na kanilang in-order. Bagamat hindi niya pinakita ang mukha ng kanyang kadate, ramdam na nag-enjoy si Michelle sa pagsasabing, "It was such a memorable evening." Bago matapos ang video, makikita siyang umiinom at kitang-kita sa kanyang kaliwang daliri ang isang malaking diamond ring na siya nakadagdag patunay na siya ay engaged na. Sa comment section ng nasabing post, maraming netizens ang hindi maiwasang usisain si Michelle. Marami ang nagpabatid ng pagkabigla sa pagkakarinig tungkol sa fiancé, sapagkat ito ang unang pagkakataon na nabanggit niya ang pagkakaroon ng bagong relasyon. Marrying again. At matapos ang ilang araw na espekulasyon, ibinunyag ni Michelle ang tungkol sa masayang estado ngayon ng kanyang puso, kapiling ang kanyang bagong fiancé at inanunsyo na talagang sila ay magpapakasal. Ipinakita ni Michelle ang kanyang bagong karelasyon sa pamamagitan ng pag-post ng isang video kung saan siya'y nakayakap sa isang lalaki na hindi niya pinangalanan sa kanyang Instagram stories noong Martes, June 11, 2024. Ang post, nilakipan niya ng caption na "The best surprise ever" na may kasamang face holding back tears emoji. Ang naturang clip ay orihinal na ibinahagi ng cosmetic dentist na si Tejas Patel. Sa sumunod niyang post, nagbahagi si Michelle ng ilang detalye patungkol sa kanyang fiancé. Inilarawan niya ito bilang kanyang partner in Christ. Kalakip nito ang larawang kuha sa ginanap nilang baptism. Binanggit din ni Michelle na ang sinisinta ay kapartner niya sa negosyo at higit sa lahat, ito anya ang pinakamahusay na stepdad kay Anika, ang kanyang anak sa kanyang dating asawa na si Troy Woolfolk. Kalakip nito ang larawan ng bonding moment nilang tatlo.
Sa sumunod na post, kinumpirma ni Michelle ang kanilang pagpapakasal. Panimula niya, "Damn if you do, damn if you don't, no matter what you do, people will always have something to say. So, live your life and follow the path that God has given you." Dagdag pa ni Michelle, matagal niya nang itinago ang kanyang buhay pag-ibig sa publiko mula nang magtapos ang kanyang huling relasyon. Anya, ang pagpili na manatiling tahimik sa pagkakataon ngayon ay ang pinakamahusay na desisyon. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, kinumpirma ni Michelle na siya ay ikakasal na sa lalaking ipinadala sa kanya ng Diyos sa panahon ng kanyang paghihintay. Katulad ng inaasahan, ang pagsasapublikong ito ni Michelle ay ikinagulat ng karamihan dahil sa parang ang bilis di umano nitong makahanap ng lalaking mamahalin at halos lahat ng mga ito ay foreigner. Matatandaan na noong August 2022, ipinakilala ni Michelle ang Amerikanong nagngangalang Kyle bilang kanyang boyfriend. 4 na buwan matapos masapinal ang divorce nila ng ex-American husband na si Troy Woolfolk. Pag-amin noon ni Michelle, wala sa plano niyang magka-boyfriend agad matapos silang mag-divorce. Kung tutuusin, handa raw siya maging single sa mahabang panahon, pero marunong daw talaga ang Diyos at binigyan siya ng panibagong pag-ibig. Paglilinaw niya noon, siniguro niyang naka-move on na siya sa separation nila ni Troy bago siya nakipag-date kay Kyle. Binuo muna rin daw niya ang sarili at inalam ang kanyang boundaries. Kaya raw nang magsimula siyang makipag-date uli, ay may kumpiyansa na siya sa pagsabi kung ano ang mga katangiang hinahanap niya sa isang lalaki. Isiniwalat ni Michelle sa kanyang vlog na katulad ni Troy ay sa isang dating app din niya nakilala si Kyle. Isa raw sa traits na nagustuhan niya kay Kyle ay ang pagiging wholesome nito sa kanyang profile sa dating app. Ngunit noong July 2023, kinumpirma ni Michelle ang hiwalayan nila ni Kyle. Sa pamamagitan ng Instagram video, makikitang naglalakad si Michelle habang makikita ang mga salitang "I'm 34, divorced, single, mom of one, healing and happy." Dagdag pa rito ang makahulugang caption niya, "I'm proud of her. She's courageous, wiser, and full of wisdom. Don't underestimate what God can do to heal you. You just have to ask and surrender." Hindi pa lubos na pinakilala ni Michelle kung sino talaga ang kanyang mapapangasawa kahit ang pangalan nito. Ngunit base sa mga larawan, ito ay isang Caucasian at nakabase sa Amerika. At ngayong tila nahanap na ni Michelle ang hinihintay niyang tunay na pag-ibig sa lalaking tiyak na bibigyan niya ng pagkakakilanlan sa susunod na mga araw, ramdam na nais muna ni Michelle na gawing pribado at pangalagaan ang anumang meron sila ngayon ng kanyang fiancé at siguraduhin ang lahat bago ihatid ang sunod na magandang balita sa publiko. Samantala, marami naman sa kanyang mga kaibigan at tagahanga ang nagpabatid ng kagalakan at umaasang ang naturang lalaki na ang makakasama ni Michelle ng panghabang buhay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!